Minsan kaya may natatawag na kabit dahil may mga mister na hindi marunong makontento. Sinisiraan yung sarili nilang misis para sila yung magmukhang mabait sa kwento. Hindi mo naman kailangan gawin yun kung hindi na kayo nagkakasundo sa relasyon. Tsaka kung pangit ugali ng misis mo, hindi pa rin yun rason. <laughs> Ang problema kasi sa'yo, patong ka lang ng patong. Tapos pag patong-patong na yung problema, ibang babae na yung gagawing solusyon. Lahat naman ng kabit sa una maganda yung ugali. Pero wag mo naman siyang ikumpara sa misis mo na nakakasama mo lagi. Hindi mo pa makikilala ang isang babae kung nakasama mo lang ng sandali. Maganda rin naman ugali ng misis mo nung bago pa lang kayo, di ba? Tsaka bakit babae lagi yung problema? Nung nagkaanak ba kayo ng misis mo, inalagaan mo ba siya? Huwag mong hanapin yung pagkukulang ng misis mo sa iba na para bang wala kang pagkukulang sa kanya. Kaya bago ka man babae, pag-isipan mo munang maigi. Hindi lahat ng misis kayang magpatawad lagi. Yung iba dyan nagpapatawad lang kasi anak nila yung dahilan. Tsaka ito yung lagi mong tatandaan. Kapag ang ilaw ng tahanan naliwanagan, wala ka ng pamilyang babalikan. Hindi porket may anak kayo, hindi ka na niya kayang hiwalayan.